Yo, what's up? Welcome to mini vlog for today's video. Samahan nyo kami guys, papunta tayo ng Alvarez Farm Coffee. Galing MacArthur at kumaliwa na kami rito sa Busy Road. Madadaanan pala yung Malabon Zoo. Tsaka kakanan naman kami dito sa
Dito na tayo sa Alvarez.
Marcelino H. Del Pilar guys. At nandito na kami ngayon sa
Open, open to? Open? Bukas.
Tagalog Street. Yan, ito guys yung Tagalog Street.
Valenzuela.
Papasok na tayo rito sa Alvarez. Alvarez Park Coffee. Ito pala guys yung Alvarez Park Coffee. Dito lang to sa Tagalog Street guys. Makikita nyo na yung sign sa labas. Yo! Tara, papasok na tayo at paparking tayo sa hanap tayo ng parang lawak ng parkingan naman dito guys.
Yeah.
Maaga pa kaya wala pang dumarating. Pero mas maganda raw dito guys pag gabi ka pumunta, yung mga alas 6, ang ganda pag gabi.
Parking. Tayo lang.
Dahil maliwanag yung ilaw nila.
Solo mga pito eh.
Hanggang 11 ng gabi sila guys. Kaya tara, pasukin na natin. Pagpasok pa lang guys, ito agad ang bubungad sa inyo, park ng Alvarez Park Coffee. Kaya ito agad ang madadaan nyo papunta ng pwesto doon sa mga table guys. Tapos sa likod naman ito guys, doon naman yung floating cottage. Kaya napakaganda rito guys. Ito ang dinadarayo na ng mga sikat na mga celebrity at saka yung mga vlogger at saka yung mga ship na mga malulupit na ship yan. Dinalaw na tong mga to kaya lalo sumikat tong Alvarez Farm Resort, dinarayo ng mga mas maganda rito guys hapon pala, mga 6. Yun, ito nga yung anak ko. Bilib ako sa anak ko kasi ang taas ng pangarap nito, magiging mangingisda daw siya. Kaya bilib ako doon, suporta kita anak. Kaya tara guys, samahan ko kayo doon sa loob at ikutin natin. Nadaanan ko pala tong vintage na bike US, bike. Kaya ang ganda. Ang ganda ng ano rito guys sa loob. Yan guys, ikutin lang natin. Ikutin muna natin bago tayo mag-order. Ito nga pala guys yung mga sikat na mga celebrities, mga malulupit na vloggers, at saka yung mga ship na malulupit guys. Kaya dito na sila ng mga picture nila. Kaya tara guys, let's go.
So guys, ito yung ano nila, yung floating restaurant. Kaya ang ganda. Hindi ko pa natanong kasi aga pa.
Ganda ng pag dito ka kakain.
Aakyat tayo rito guys.
Uy, mahulog ka dyan.
Uy, gumagalaw. Galing eh. Kaya floating eh kasi gumagalaw eh.
Ganda.
Akyat tayo rito guys. Dito tayo palipad sa taas.
Magkano kaya pag dyan kakain?
Wow. Oo.
Pwede hindi ka pa kakain?
Oo. Viewing. Ang ganda. Oh. Ganda ng view rito guys. Alvarez, dito lang to sa Valenzuela. Tara pagaspas. Ikutin mo ang napakagandang Alvarez.
Wala, naka-record.
Kanina ka pa para puro video, wala yan record.
Tayo rito. Tara. Uy! <laughs> Gulat. Dali. Dito muna tayo saglit. Kuha lang tayo ng magandang tapusin ka lang dito guys. Napakaganda rito sa Alvarez, Valenzuela.